Step 1, buksan ang E9Pay app at mag-login. Step 2, click Outbound Remittance tapos register new account. Step 3, piliin ang pagpapadalhan, cash pick up, BDO, bank account, GCash, Maya, or Coins PH. Step 4, ilagay ng tamang impormasyon ang padadalhan, siguraduhin tama ang spelling ng pangalan at account number. Basahin din ang processing time sa note section para alam mo kung kailan matatanggap ang pera. Click Relationship and click the purpose of remittance. Then, click Save. Click Send. Pindutin ang gitnang arrow para makita ang currency won to peso or peso to won. At kung may available points ka, pwede mo itong gawing pambayad sa service fee. Then, click Send. Then, click Send Remittance. Click Confirm. Lilitaw ang notifikasyon, pindutin ito para makita ang bank account na may prefix na 034, o di kaya pwede rin pumunta sa Inquiry tab, hanapin ang transaction at i-check ang Guangzhou Virtual Account Number. Kung wala ka pang online banking, maaari kang pumunta sa nearest convenience store at mag-transfer sa ATM machine. Pindutin ang English, click Domestic Card English at Account Transfer. Ilagay ang iyong ATM card at ilagay ang Guangzhou Bank Code na 034, then click Confirm. Ilagay ang Guangzhou Virtual Account Number na nakalagay sa E9Pay app, then click Confirm. Ilagay ang eksaktong halaga plus service fee, then click Confirm at ilagay ang iyong 4-digit PIN. Then confirm, intayin itong mag-process. At kunin ang iyong ATM card. And that's it! Last step, pindutin ang inquiry para makita ang status ng padala at maghintay ayon sa processing time. And that's it! Kaya laging tatandaan, kung hanap mo'y easy way, always choose E9Pay.